Hello dyan mga kasano, dito na yung mga tropa guys, sa Marem guys oh. Naka-uniform ng Kabirol guys oh. Naka, binablog ko to sila guys, kaya dito naman kompleto na yung kan guys oh, dito na. Tingnan mo naman yan guys, matindi yung mga uniform orange guys oh. Ako lang naiba guys oh. Tindi na mga bago yung tindi yung kanila boss oh.
Ah, bago sampa. Bago sampa ba?
Ayun, ayun mga tirada. Sus, maganda talaga to. B B C guys, hindi ko ma-interview guys kasi may mga hawak silang kwan guys, hindi ko ma-interview. Dapat sana nag-interview ko ngayon, di ko nadala yung mic ba, yung lapel.
Wala nga.
Mayroon din akong wala kasi di ko lang madala-dala eh, kasi interview. Dito na, dito na yung pamalakasan naming official. Official. Morning, morning, morning. <laughs> So, uh, vlog na to, silik. Magkakilala na sila eh. Kilala na si kwarto tsaka si third. Tapos kuryente. Parang parang hindi nakamangapa, kilala na ba?